Hindi kita pinipressure kasi alam ko pakiramdam ng pinipressure. Pero galingan mo ah. <laughs>
One shot lang ah.
One shot na. The magic word, one shot na.
<laughs>
Hanggang two hours lang to, diba?
Ah, bali may isa pang kuhanan. Uy, dahan-dahan lang kasi ayoko nasasaktan si misis eh.
Lul, tantanan mo nga ako.
Halika dito, kiss ko tutusukan.
<laughs> Kung di mo ako binuntis, walang ganito ngayon.
Oo, oh,
<laughs>
Ah.
kung hindi mo siya binuntis, hindi mo mararanasan yan.
Joke lang.
Mag-away muna kaya tayo sa harap nila.
Salamat ka, wala na akong energy manapak. Bilisan mo.
Lisensyado po ako sa mga hindi nakakaalam. R M T ako ha. Baka kala nyo nagtitrip lang kami dito.
Ayusin mo muna.
Relax ka lang, huwag kang magulo. Yo, what's up guys? Welcome sa aming vlog.
Wait lang.
Dito kami sa Ace Valenzuela kasi magpapalaboratory test siya. So dito tayo sa hospital kung saan ako dati nagtatrabaho. Yan ang buhok yan. Ba't ganyan yung buhok mo, boy? Sabihin na naman nila, kamukha mo si Kulob. So ngayon magpapa-O G T T test siya. Yun yung usually na test na pinapagawa sa mga buntis. Yabang ng Ace ha, meron ng ganito ngayon ha. Yabang ng Ace, may queuing system na. Dati walang ganyan ha.
Hmm, naku.
Gutom ka na. First hour, second hour lang. Two hours ka lang di kakain.
Eh, di two hours nga.
Oo, hanggang alas onse.
Oh, ano na, alas onse.
First hour, nine.
Oh, two hours lang.
Hmm, sige na, huwag ka na masyadong mareklamo. Dinamayan nga kita sa pagpa-fasting mo eh.
Hintayin ko na lang yung reply.
Alam mo, swerte nga to. Kasi di ba nag-fasting siya, nakapasting din ako. Eh siya lang yung kukuha na para damay kami. Hindi siya nag-iisa.
Ano swerte dun?
Ano, sige, ah, sige, sasabihin ko. Wait.
Ma'am Kat, video ka. Wag na, wag na, hayaan mo na.
Ayun, mababash na naman ako, sir eh.
Hayaan mo na. Hindi ka mababash niyan.
Baliktad daw yun yung sweater ko.
<laughs>
<laughs> Ikaw pala yan.
Oh!
Sino may kasalanan?
Mababash ako.
Hindi, sige, hindi ko bibidyoan. Pag nakatusok ka na, para lang makita ng mga ano, followers.
Wala akong gloves. Wait lang.
<laughs>
Wala pa ba siya? Baliktad yun.
Iya po, nag-gloves na po siya.
Hindi na, hindi na.
Nagmana kay Emily. Ano? Nagmana kay Emily. Sakali. Nakakabwisit na po. Ang galing, hindi ko tuloy na videoan. Hindi mo mapasikat. Ang galing. Yan yung ano, F B S, tapos iinom siya dito.
Alam mo ba, Sir Mike?
Eh, bottoms up yan.
Ano to, diba? Bottoms up.
Hindi pwede namang hindi.
Installment.
Hindi naman.
Coke.
<laughs> Baka gusto mo M P.
Lasigero. Oo, oh, pwede ko unti-unti. Basta wag mo isusuka.
Ah, ah, pwede unti-unti.
Hindi.
Hindi, gusto ko bottom sabi.
Gagi ka. Baka masuka siya. Gusto mo cartoon? Gusto mo lipat ng cartoon? Gusto mo? Ano gusto mo?
Wala bang Viva Max yan?
Kabata, tinuturuan mo. Alam mo naman yung cartoons. Ay, cartoons ba to?
Niloko mo talaga.
Ano, masarap? Ayoko, ubusin mo yan. Kailangan nakikita namin mga medtech na iniinom mo talaga. Baka kasi binubulsa mo lang.
Ay!
Uy, meron pa.
Ay, bubus mo.
Sa every drop counts yan, bilang nga yan eh. Uy, uy, meron pa.
Wala na.
Meron pa.
Ikaw umubos.
Wala, walang cartoon.
<laughs>
Nangiti.
Okay na. Magbilang ka na. Anong oras na yun to? eight fifty.
eight fifty po.
Ayan, nine fifty po.
nine fifty.
Balik.
So, babalik kami after one hour.
Pwede na po. Let's go.
Yung unang tusok sa kanya ay para sa F B S.
Ay, tanong mo. Oh.
Ngayon, first hour, babalik kami.
Bumibitaw sa akin.
Sabi ni Missus, ilang tusok pa daw siya.
Ah.
Ilang tusok ka pa sabi ko?
Dalawa.
Dalawa pa. Bali, tatlong tusok siya kasi first hour, second hour. Buti nga, hindi na third hour eh.
Daan, ako na nga. Ayoko na. Kanina wala namang video eh. Tatanggalin mo na. Ako na!
Tatanggalin ko lang. Hindi, hindi masakit, hindi masakit.
Ako na. Ako na. Ayoko. Ta- dalawang tusok pa nga eh. Sasaktan mo pa ako.
So ngayon, nandito na kami ulit. Bumalik na kami para sa kanyang pangalawang tusok. Ay, dalawang tusok pa siya. Nagrereklamo, nagrereklamo po sa...
Nagugutom na ako.
Ito yung mga pinakaayaw na lab test ng mga buntis.
Uy, ako talaga. Buti na lang last na to.
Last na to.
Lintik na fasting yan.
Isa pa kaya?
Mukha mo.
<laughs> Nandito na naman po kami.
Buntis ka na, ginugutom ka pa.
Bumubulong ka. Susumbong kita sa mga medtech dito. Si Mariel. Mariel, galingan mo Mariel ha.
Dito po kanina. Dito ko kanina.
Nahirapan po si Ma'am.
Hindi.
Sir, Sir Mike kasi ayaw pa siyang tumusok.
Dapat kasi si Sir Mike na to.
Ah, ako na lang tutusok.
Ayoko, maano na yung kamay
Ako?
Ayaw pala.
niyan eh.
Ayaw ni Missus eh. Hindi kita pinipressure kasi alam ko pakiramdam ng pinipressure. Pero galingan mo ah. <laughs>
One shot lang ah.
One shot na. The magic word, one shot na.
Hanggang two hours lang to, diba?
Ah, bali may isa pang kuhanan. Uy, dahan-dahan lang kasi ayoko nasasaktan si Missus eh.
Lul, tantanan mo nga ako.
Halika dito, miss. Ako daw tutusukan.
<laughs> Kung di mo ako binuntis, lang ganito ngayon.
Okay. Oh, tingnan mo.
<laughs>
Ah.
Kung hindi mo siya binuntis, hindi mo mararanasan yan.
Joke lang.
Ganda ng usapan.
Mag-away muna kaya tayo sa harap nila.
Ganda lang babae, huwag titigil.
Ay, hindi.
Oo nga, yun nga sinasabi ko.
Manahimik ka. <laughs>
Gusto ko yung mga tipong anim na lalaki na din.
Say hi. Meron pang isa, ano ka ba?
Sabi ko, hindi ba pwede yung same blood na lang?
<laughs>
<laughs>
Tulog na si Asher, kaya ako na mag-extra kay Missus Humingi tayo ng mga gamit. Yan. May alcohol. Saan alcohol? Ngayon mo to.
Saglit lang. Hindi pa nga ano yung kukuhanan sa akin eh. Ito nga kabila yun eh.
Alin? Sa kabila ka ba?
Ang dalawa na dito eh.
Sarado mo yung palad mo.
Wala pa eh. Suntukin kita eh.
Kakapa ako, kakapa ako.
Salamat ka, wala na akong energy manapak. Bilisan mo.
Lisensyado po ako sa mga hindi nakakaalam. R M T ako ha. Baka akala nyo nagtitrip lang kami dito.
Ayusin mo muna.
Relax ka lang, huwag kang magulo. Pag sinabi ko hinga malalim, hinga malalim ha. Hinga malalim, tusok na ako. O, di ba? Pagka hindi ka malikot, isang tusok lang tayo, bukas na yung palad. Hindi mo naramdaman, di ba? Kasi magaling ako. Bad trip na siya guys eh. Relax lang, hinga malalim. O, tinan mo? So, nadala ko na yung dugo ni Missus Pang second hour. Ano masasabi mo?
Bilisan mo na. Nagugutom na.
May chicken na laking pa yan.
Mama. Hirap mo gagawin. Hirap kainin.